Hello! Kumusta kayong lahat? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga OFW. Saan sulok ng mundo man kayo naroroon, guys, sana okay kayo. Pag-usapan natin ngayon itong pagdating o pagdalaw, pagbisita ni Vice President Sara Duterte, Imee Marcos at ni Ma'am Elizabeth Zimmerman. Ang nanay ni Vice President Sara Duterte ay nasa Netherlands na sila, no? So nakita na siguro ninyo yung mga naglabasan na mga pictures nila na nasa airport na silang tatlo. Okay. So, <clears throat> ang tanong ng mga karamihan, maiuwi ba ni Imee Marcos si former President Rodrigo Roa Duterte? Yon ang tanong. Bago natin yan na pag-usapan, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY TV, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Okay. So, ang tanong ng mga karamihan, maiuwi ba ni Imee Marcos ang ating dating Pangulo? Yon ang malaking tanong. Meron akong nakitang ibang vlog ng ibang mga vloggers, no, na galit diyan kay Imee. Sinasabi na si Imee Marcos ay naging bodyguard ni <laughs> Vice President Sara. Sa akin naman, normal lang naman yun eh, na magbisita, kahit sino pwede magbisita sa dating Pangulo. At si Imee Marcos, meron din karapatan na magbisita sa dating Pangulo dahil magkaibigan din sila at magkakampi sila at sinusuportahan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Imee. At tinaas nga ni Tatay Digong ang kamay ni Imee, no? October pa lang tinaas na ni Tatay yung kamay niyan, no? Siya mismo nagsabi niyan. So ngayon, hindi naman masama siguro na sasama si Imee Marcos kay Vice President Sara Duterte para bisitahin din ang dating Pangulo.
Sa bagay, ako naman, wala naman akong masamang tinapay dito sa ibang mga vlogger na galit na galit kay Imee. Ako, hindi ako maka-Imee, hindi ako maka-Marcos. Pero tingnan lang din natin naman ang ibang anggulo, no? Mula nung nagpahiring siya hanggang ngayon, ngayon nga, doon na pumunta na siya sa The Hague. Hindi natin alam kung ano ang kanilang gagawin doon. Siyempre, kapatid ng Pangulo yan, no? Kapatid ng presidente, di ba? Meron niyang pwedeng gawin, pwedeng makipag-usap sa kanino man o sino man doon sa The Hague, no? So, wag lang natin na bigyan ng masamang <laughs> kahulugan, no? Sabihin, hindi niya trabaho yan. Hindi mo trabaho yan, magiging bodyguard. Hindi naman bodyguard ba yung sasama ka doon, bibisita ka sa dating pangulo, kaibigan kayo, kaibigan mo, kahit sino pwede naman magbisita sa dating pangulo. Kasi nga lang, galit na galit kayo kay Imee, kaya ganon. Eh, karapatan din niya magalit, no? Pero, tingnan natin yung kanyang pwedeng gawin, no? Eh, kung mapauwi ni Imee si dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh, malaking ano yon, no? Malaking pasasalamat natin sa kanya, no? Kung mapauwi nila, mapauwi niya ang dating Pangulo. Di ba? Sumama yan doon kasi nga merong malaking rally ngayong 31, no? Diyan sa The Hague, no? At marami na ngang pumunta doon. At marami pang ibang pupunta doon. <laughs> No? Pwede nga tayo pupunta doon eh. Kung meron tayong pera, pwede tayong pupunta doon, pwede tayong bibisita doon, pwede tayong sasali doon sa kanilang pagtitipon para suportahan ang ating dating Pangulo. Wag na lang natin masyadong i-bash o tirahin si Imee, no? Tapos ng eleksyon, nanalo na sila, natalo na yung iba, no? Ang harapin natin yung future, no? Wag na tayo masyadong Masyadong yung galit natin. Yung galit natin sa isang tao, wag na natin masyadong i-ano yun, makakasama pa yun sa damdamin at aatakihin pa kayo sa puso niyan, no? Tingnan na lang natin kung ano yung kanyang pwedeng gawin, ano yung kanyang gagawin, ano pa yung mga hakbang niyang gagawin dito sa naumpisahan niya, no? Hindi talaga niya tantanan hanggat mapauwi yung matanda. No, kitang-kita ko sincere yung mas ano pa to si Imee kay Bongbong eh. Na, hindi ba niyo nakita yon? Meron silang pagkakaiba. No? Tingnan mo nga eh, yung ano, nagiging kalaban, magkalaban na nga sila na magkakapatid. No? Pero magkakapatid pa rin sila. Pero magkaiba lang nga yung kanilang mga katayuan sa buhay. Kahit naman tayo magkakapatid, mayroon tayong magkakanya-kanya tayo ng ugali, no? Meron nga tayong kapatid na hindi natin parehong ugali, no? May mga kapatid nga tayong mga <laughs> demonyo, di ba? Ganon din sila. Oh. Mas pinapanigan pa, mas ano pa, mas malapit pa si Imee dito sa mga Duterte. Oh. Hindi lang natin alam. Diba? Sabi nga ng iba, manggagamit si Imee. Oh, sige. Oh. Ngayon, nagamitan sila kung tingnan ninyo. Diba? Kung gigamit man ni Imee ang mga Duterte, ngayon naman ang mga Duterte, ginagamit din si Imee. At saka mas maganda na nandyan si Imee sa tabi ni Sara. Para ano, meron nga mga balita-balita na baka kidnapin din si Sara katulad ng ginawa kay Tatay Digong. Pero kung nandyan <clears throat> si Imee sa tabi niya, hindi nila basta-basta magawa yun. Nakuha ninyo yung ibig kong sabihin. Hindi nila basta-basta magawa yun kasi nandyan si Imee. Hindi nila pwede yan na, kasi nandyan madamay, hindi nila pwede anuhin yan. Di ba? Kaya yun ang ating isang bagay na tingnan din natin. Huwag puro masama yung ating ano diyan kay Imee. Kasi kahit papano, meron din siyang matulong, no, sa sitwasyon ng dating Pangulo. So, yun lang naman sa akin guys, no? So, abangan natin yung mga susunod na mga update patungkol dito. Kasi haharap man yan sila ng mga ano doon. No, sa mga tao, kasi araw-araw may mga tao doon eh. May mga Pilipino doon araw-araw. At yun ang abangan natin yung sa 31 kasi ano yun, medyo malaking pagtitipon yun. At magkita-kita yung mga Pilipino, meron pang galing Pilipinas na darating doon, no? So yun lang ang ating update. At abangan ang ating sunod na video. Pag-usapan naman natin itong pagkidnap di umano sa dating congressman na si Arnie Teves. Yun ang ating next video. Maraming salamat. God bless you all.